Nakakita ka na din ba ng kakaibang variety ng dracaena fragrans? Kung hindi pa, sa video na ito ay ibabahagi ko ang isa sa variety ng dracaena fragrans na mayroong kakaibang mga dahon na talaga namang mabibighani ka sa ganda at mamamangha ka sa benepisyo na maaari nitong ibigay kapag nag-alaga ka nito sa bahay. Ang award-winning plant na ito ay ang dracaena white aspen. Ano-ano nga ba ang dapat nating malaman sa halamang ito? Ano ang kaibahan nito sa iba pang variety ng dracaena? Ngunit bago ang lahat, kung bago ka pa lamang sa channel na ito, ay huwag kalimutang mag-subscribe at pindutin ang notification bell para lagi kang updated sa mga bago naming upload. Ang dracaena white victoria o mas kilala sa tawag na dracaena white aspen ay kapamilya ng dracaena fragrans na popular na ornamental plant na karaniwang ginagawang bakod dahil sa tumutubo ito na matibay at diretso. Bukod dito, madali lamang itong tumubo at mabuhay. Karaniwan din itong makikita sa mga gilid ng kalsada at sa mga abandonadong lugar. Tinatawag din ito sa ibang bansa na corn plant dahil sa kahawig ng mga dahon nito ang halamang mais. Ang dracaena victoria o dracaena fragrans white aspen ay isang uri ng houseplant na kilala sa mga dahon nito na mahaba, malapad at kapansin-pansin. Ang bawat dahon nito ay mayroong natatanging pattern na mayroong dark na berde at creamy white stripes na nagbibigay sa halaman ng isang eleganteng itsura. Ang mga dahon nito ay lumalaki mula sa isang matibay na tangkay na nagbibigay sa halaman ng isang matikas at stand-out na porma. Ilan sa mahalagang kaalaman na dapat mong malaman sa dracaena white aspen ay ang mga sumusunod. Isa itong air purifier plant. Ang dracaena white aspen ay isa sa pinakamahusay na halamang maaaring maglinis ng hangin sa loob ng bahay. Ang mga volatile organic compound o V O Cs at nakalalason na gas at usok na dala ng hangin na pumapasok sa ating mga tahanan ay nakakapinsala sa kalusugan ng tao. Karaniwan itong pinagmumulan ng mga malulubhang sakit. Kaya naman, ang pagkakaroon ng mga halaman sa loob ng bahay at labas katulad ng dracaena white aspen ay isa sa pinaka-epektibong paraan upang magtanggal at mabawasan ang pollutant na mula sa hangin.
Ito ay isang maswerteng halaman. Ang Dracaena White Aspen ay nag-a-attract ng swerte, good vibes at kapayapaan. Kaya naman, karaniwan itong inaalagaan sa loob ng mga tahanan. Ayon sa paniniwala ng mga Chinese, kapag ang Dracaena Aspen ay namulaklak, tanda ito na mayroong paparating na biyaya. Ngunit tulad ng ibang variety nito, ito rin ay maaaring magbigay ng mga bulaklak. Ngunit bihira lamang ito mamulaklak. Maaari itong mamulaklak kapag narating na nito ang maturity age na maaari na silang mamulaklak. Ito ay matibay na halaman. Ang Dracaena White Aspen ay maituturing na matibay na halaman dahil ito ay may kakayahang umangkop sa iba't ibang kondisyon. Kaya rin itong mabuhay ng matagal na panahon kahit na ito ay kulang sa pagdidilig ng tubig at maaaring mabuhay sa iba't ibang kondisyon ng liwanag. Ito ay isang halaman na mabagal ang paglaki. Sa mga hindi nakakaalam, ang halaman na ito ay maituturing na slow grower o halaman na mabagal ang paglaki kumpara sa iba pang uri ng halaman. Ngunit ang kagandahan sa halamang ito ay matagal na malanta ang mga dahon nito na nakakatulong sa aesthetic na ganda para sa kabuuan ng halaman, na bagay na bagay gawing indoor na halaman. Ang Dracaena White Aspen ay isang mahusay na ornamental plant. Ang halamang Dracaena White Aspen ay isa sa paboritong halaman ng mga may hilig sa halaman dahil sa maganda itong gawing pangdekorasyon. Ang mahaba, malapad at patulis na mga dahon ng Dracaena White Aspen ay nagbibigay ng kakaibang ganda at attraction sa lugar kung saan ito inilagay. Ang tamang pwesto para sa halamang ito ay ang mga lugar na mayroong medium to bright na mga pwesto. Kaya naman, mainam kung ilalagay ito sa gilid ng pintuan at bintana na nasisikatan ng araw sa umaga. Mainam din kung itatanim ito sa entrance gate at mga gilid ng pader na makakatulong magbigay ng lilim kapag tag-init. Ang Dracaena White Aspen ay madali lang alagaan at paramihin. Ang halamang ito ay kayang mabuhay sa iba't ibang uri ng kondisyon. Maaari itong mabuhay sa loob at labas ng bahay na direkta o hindi direktang nasisikatan ng araw. At hindi rin ito nangangailangan ng palagiang pagdidilig ng tubig. Hindi rin ito nangangailangan ng fertilizer. Ngunit mas mainam na maglagay ng pataba ng tatlong beses sa loob ng isang taon upang mabilis itong lumaki at tumubo, lalo kung ito ay nasa paso.
Di rin ito nangangailangan ng pagpuprune, ngunit magiging masaya ito kung regular na alisin ang mga tuyong dahon. Bilang pagpaparami naman, ang pinakamadaling paraan para paramihin ito ay sa pamamagitan ng cuttings o pagpuputol sa mga sanga nito. Putulin lamang ito ng tatlo hanggang apat na pulgada at direkta itong itanim sa lupa. Ang dracaena white aspen ay isa sa mga halamang malaki ang pakinabang, lalo na kapag tag-init na panahon, dahil makakatulong ito na magbigay ng lilim at kalumigmigan sa paligid ng tahanan. Kaya naman, kung wala ka pa nito, maaari mo itong isama sa iyong koleksyon. Ano ang masasabi mo, ka-urban, sa halamang ito? Nagagandahan ka din ba sa mga dahon nito? Ibahagi ang iyong opinion tungkol sa halamang ito sa comment section at babasahin namin ito. Kung nagustuhan mo ang video na ito, ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Ito pong muli si U C L. Sana ay may natutunan ka sa video na ito. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!